Traffic. Tsaka itong mga ng lubak. Uy pre, DRT na tayo. DRT na, picture tayo. Picture tayo dito.
Sikat at kilala ang DRT sa Bulacan para sa tanging ganda, dami ng natural na yaman. Napakaraming ilog at bundok ang sikat na tourist attraction ngayon. Pero ngayong araw, dito tayo pupunta sa isa sa pinaka-exciting at challenging na spot sa dulo ng DRT, ang Mount Lawad.
Panibago na naman tayong budol.
Kasama ko si Pao ngayon papuntang DRT para sa isang adventurous outdoor trip. Samahan niyo kami sa biyahe.
Hindi ako nagpupunta ng Bulacan kasi takot ako sa Bulacan dahil sa traffic. Tsaka itong mga putang inang lubak. Eh, may nakita akong gustong puntahan eh. Oo nga. <laughs> Ganda dyan pre ah. Ganda dyan.
Pagpasok ng Banabathird ay malapit na tayo sa arko ng DRT.
Uy pre, DRT na tayo. DRT na.
Ang Doña Remedios Trinidad o mas kilala bilang DRT ay matatagpuan sa itaas na kanang bahagi sa probinsya ng Bulacan at nakapwesto sa paligid ng Sierra Madre Mountain Range. Kaya naman napakarami ng ipinagmamalaking nature parks at scenic views ng munisipalidad na ito. Ito din ang pinakamalaking municipality ngunit pinakamaliit na populasyon ng Bulacan.
Ganda dito.
Ang next checkpoint natin ay mag-stock up ng supply na dadalhin natin sa campsite.
Mamaya lubak ulit. Burak. Anong gusto mong kainin? Pocho? Ha? Ayaw nga, burger. Public market daw.
Ito ang New Doña Remedios Trinidad Public Market. Ito na din ang pinakasiguradong lugar kung saan namin mahanap lahat ng kailangan namin. Kaya dito na din kami huminto para magpahinga.
After
Makaluto na tayo ng kahit hindi tayo Guys! Ang sakit na ng likod namin.
Galing dito ay isang oras na lamang ang biyahe papuntang Mount Lawad.
Bengkong! <laughs> Tangina. Proud eh, no?
Dito sa kanan ay ang Barangay Sapang Bulak, kung saan matatagpuan ang Mount Brigino Agritourism Park. Ngayon ay nasa M. Valte Road tayo at simula dito ay kapansin-pansin na mag-iiba na ang scenery at ang kondisyon ng kalsada. Mas patag at mas masasabi kong mas malapit na tayo sa kalikasan.
Whee! Bengkong!
Dito na din makikita ang kabi-kabilang tourist hotspots ng DRT gaya ng campsites, waterfalls at ilog.
Gagong ganda.
Masasarap na kainan na may ipinagmamalaking scenery at iba pang outdoor features gaya ng bundok.
Barangay Akle!
Magmula sa Barangay Akle bago umabot ng Eagle Cement Factory ay liliko na tayo pa Kalawakan Road o Barangay Kalawakan na nasa dulo na ng boundary ng DRT at San Miguel, Bulacan.
Lapit na. Ay, syudad ulit. Siyempre, hinto muna ako. Sige. Dugdug. Gusto mo pre, dyan na lang tayo. Ha?
Paano mga babad?
<laughs> Planking tayo pre, para mabasa yung mukha.
Tayo magkulubot yung paa mo, bro.
<laughs> Oh, ganun-ganon lang tayo. Ilagay ko yung ano.
Naglolokohan kami ni Pau dito na sobrang tarik ng kalsada at ang sarap i-bike. Nang di namin alam, ito na pala ang notorious black wall ng DRT na para sa mga bikers ay binibisita ang halos tirik ng kalsada paakyat.
Tangina, ang sarap i-bike na na.
Dito ay nadaanan na rin namin ang kalsada na hihiwalay patungong 13th Falls.
13 Falls.
Ito ang Mount Lumot Trail. Pero ang destinasyon natin ay sa dulo pa.
Sa wakas ay naabot na din namin ang Mount Lawad, pero wag ma-excite, ito pa lang ang entry point at galing dito ay simula na ng trail.
Siyempre, Mount Lawad.
Makabubuti pa din na mag-inquire muna sa official page ng Mount Lawad sa Facebook para masiguro ang kondisyon ng kalsada at ang mga options na meron papasok.
Oo nga eh. Pero okay na yun. At least kompleto tayo ng ano.
Hindi naman tayo.
Oo. Di tsaka ang mura ng mga nabili natin. Kompleto na tayo dun sa ano. Oo.
Ang trail papasok ay may haba na humigit kumulang 3 kilometers at kayang matapos ng 20 to 50 minutes.
Ka matutumba't madudulas agad-agad dun.
Depende na rin sa road conditions, weather at gamit na sasakyan.
Ano na. Kumaanto ako.
Angas boy. Angas boy. Dito kami parang ano, walang tao dito sa lugar. Yun. Pero boy, sisikat to pag nilabas ko ito guys.
May mga pagkakataon na may sanga ang trail pero kailangan nyo lang sundan ang main road o
Tayo.
Ayan na pre, pataas
tracks.
Didiretso tayo.
oh.
Visible din naman ang directions na nakapaskil sa bawat sangay.
So guys, kami na ni Jose, lalakad ako.
Sa parting ito ay pinili na namin magpalitan para matansya ang taas at tarik ng trail.
Lalakad ako guys.
Sinaalang-alang na din namin ang total na bigat sa motor.
Alam niyo na. Alam niyo na pag mamumundo kayo, gamit kayo helmet. Kasi, para safe. Para safe. Guys, guys na si Jose. Siya naman yung magbubuhat ulit ng bag niya. So, siya magmamotor, ako maglalakad. 10 minutes na lang bago dun sa waypoint namin. So, medyo mahaba-haba pa yung lalakaran namin. Ganda ng view guys. Oh.
Tibay ng loob. Ngayon, kailangan natin mag-sting. <laughs> So 10 minutes, boys.
Offroad.
Yung nilakad ko, simula doon hanggang dito.
<laughs> Di pa tapos ang bakbakan.
Tapos, guys, palit naman kami Justin.
SG!
Ako naman magmamotor. Yay. <laughs> Si Justin naman.
Yeah.
Si Justin naman yung maglalakad. Yeah, good luck.
Mountain hikers with helmet.
Makalipas ang trek sa trail ay narating na namin ang loob ng Mount Lawad. Ang Mount Lawad ay pinagigitnaan ng isang river. At nasa kabila ang campsite, ang bundok, at ang trail para sa ATV at motocross. Dito na nga ako inabutan ng paglusong sa ilog. Pero salamat kay Tatay Tim sa napakabilis na pag-assist sa atin. Di lamang sa pagtawid kundi sa buong stay natin.
Sige po. Thank you po. Nice one. Time to set up. Tara. Okay na yun. Nakalimutan ko din yung ano, Mang Tomas ah. Ito natin ng ano. Gawa natin setup.
Pagkatapos mananghalian ay inexplore na din namin ang kabuuan ng park.
Cheers!
Trinay ang seated zipline, sinilip ang mini Tinipak Rock Formation, at muling nagpahinga at nag-ATV. At ito ang mga nangyari.
Klase ng ganito eh. Para pwede mo rin panlakad-lakad sa iba. Tayo din naman mag-enjoy. Tapos, dito kami again sa Mount Lawad Adventure Park. And super solid. Ganda. May mga cottages, river. Meron silang offroad ATVs, zipline, and bundok. Bukas aakitin Mount Lawad. Bisitahin natin ang Mount Lawad. Kita nyo naman, napakaganda, solid. Malinis. Saktong adventure lang din. Kayang-kaya ng two wheels, scooter, Mio. Sabi nila tatay eh, kaya din daw ng mga sedan dito kahit Wigo. Pag sa mga panahon na mababa yung tubig or ano, saktong season ng linis nila ng kalsada din. Kasi syempre may mga nag-off-road nga. Kaya kailangan rin ng time para mag-recover yung land, yung area. So yun, kitang-kita nyo naman. Pakaganda. Solid! At ngayon, explore natin.
Isang part ng pag-adventure, kailangan handa ka. Putang ina. Ito, Tinipak River, ng DRT. Wala pa kaming kalahating araw dito pero sulit na namin, sobra.
Wala pa. Tawag zipline, boy. Ang sarap. Grabe.
Meron silang greenhouse, tubig, galing bukal, solar, solar lights, solar light. Ganyan kagaling si Pao mag-drive, pa-reverse. <laughs> Ito ang solid experience!
Utusok ako. Gago.
Minsan ka lang maging bata, kaya sulitin mo ang mga pagkakataon. Pero ngayon, balik sa realidad.
Medyo medya. Medya.
Dumating na din si Kuya Arnel, ang anak ni Tatay Tim na tinulungan kaming makabili ng iba pang kailangan namin ngayong gabi galing sa labas.
Ito kalayo na doon sa may kabila yan. Pag kumaba ko.
At kinabukasan, bago pa man pumutok ang araw, nagsimula na kami mag-trek para akyatin ang peak ng Mount Lawad. Ang Mount Lawad ay isang madaling akyatin na bundok at sakto ito sa mga beginners at group climb na may iba-ibang level ng fitness. Galing sa peak ay matatanaw na din ang Mount Gola at Mount Manalmon.
After ng hike namin sa Mount Lawad, descend namin na dislocate yung balikat ko. Pero all goods naman.
Buti sa akin hindi nga.
All goods naman, kasama namin si Sir Arnel. Pero kumpara sa experience dito sa Mount Lawad, grabe, super solid. Super bait ng owner ng staff nila dito. Napakalinis. Napakaganda.
Pagkatapos namin mag-almusal ay magpapack up na din kami at maghahanda para bumiyahe. Maraming salamat sa lahat ng nanood at umabot sa part na ito ng video. Kung nagustuhan mo ang adventure namin na ito, siguraduhin nakasubscribe para sa next upload.
See you on the trail!
Sa river crossing, bago pa man mabalahaw ay minabuti ko nang itulak na lang patawid ang motor para makaiwas sa anumang aberya. Ang huling challenge na lang ang natitira. At ito ay ang trail pabalik ng main road at palabas ng bundok.
Nung una kong makita tong lugar na to sa social media post, alam kong hindi ako magpapapigil na puntahan to at i-challenge ang sarili ko.
Tapos sasabayin tayo ni Sir Arnel. Assist niya tayo kasama nung camping pack natin. Let's G!
Hindi ko alam kung may pambato kayo sa isa sa unexpected na favorite campsite ko. Basta ako, babalik at babalik dito.
Napaka-solid ng trail! Tingnan nyo kung gaano kataas to. Napakaangas!
Wala pang 3 minuto ay sinalubong naman kami ni Tatay Tim at hinatid na din si Pau hanggang sa labasan sakay ng ATV.
Kaya nga minsan inaano ko, binabato ko.
Sa totoo lang, isang taon na ang nakalipas nang mangyari lahat ng ito. Pero laging binabalik-balikan ng utak ko kung gaano kasaya ang ganitong mga pagkakataon na hindi mo alam kung kailan ulit mangyayari. Pero kahit ano paman, agos lang. See you on the next one.